Ano Dios, barom batom, ogom liberatom, malamurok bolhom. Yun ang orasyon, di pumasok sa bato eh.
Oo.
Ang batong pinasukan, walang pintong dinaanan. Ang bato'y hinang na hinang. Kaya ako, alam, may libreto ako noon.
Hmm. Hmm.
Kaya alam ko ang salaysay.
Tapos ano pa?
Kaya eh, eh, magaling sa bala.
Ah.
Pagbuhay. Eh, eh, pinakakain niya ng dasal. Mm, ang dasal ko di isang sumasampalataya. Tatlong ama namin, tatlong Aba Birhen Maria, tatlong luwalhati. Pagka may mga anting ka, pag yung mahal na araw, ibigay mo sa akin, dadasalan ko yan.
Oo.
Yung pagkabuhay, nung mabuhay ang panahon sa Kristo. Yung mga dasal dyan, pakain.
Oo.
Pagka pinakakain mo ng dasal, yung Martes, Biyernes, yan.
Ito maganda.
Kung di maka, maka-araw-araw. Martes at Biyernes. Kaya dinadasalan.